Abay talaga nga namang hindi na nagpigil si Coach Redick at ni-Realtalk ang kanyang team matapos ng embarrassing loss nila. Pero bago yan ay bigyan pansin muna rin natin ang mga former N B A players na hindi nga napigilan ang kanilang sarili at nag-tweet nga matapos na mapanood ang ginawa ng Lakers ang kanilang performance laban sa Heat. Unahin natin ang former Lakers player, N B A legend na si Earvin Magic Johnson. Sabi niya sa kanyang tweet, "I'm embarrassed for the Lakers at they were down nga daw by thirty-two points sa Miami Heat sa pagtatapos ng third quarter." At pati na rin ang former teammate ni LeBron James, si Channing Frye, sabi niya ito nga daw ang worst effort na kanyang nakita sa paglalaro ng basketball in the last few years. This Lakers team quit before the game even started. In no world nga daw mga idol should Kevin Love be able to guard itong si Anthony Davis pagdating nga sa kanyang paglalaro. At ito namang si Kendrick Perkins, matapos mapanood ang embarrassing game ng Lakers ay kanyang kinall out ang organisasyon nitong team ng Lakers, ang kanilang front office. Ito nga si Rob Pelinka na basically gumawa na ng trade at tulungan itong team ng Los Angeles Lakers. At wala nga daw coach sa N B A na nakakasurvive without talent. At itong si LeBron James at A D daw ay dapat isurround ng mga real players. At ito namang si Coach Redick mga idol, pakinggan natin ng saglit ang ilan sa kanyang mga nasabi.
I can't I can't physically get us organized. I can't physically be into the basketball. I can't physically talk and call out reds, and gonna need some ownership on the court as well. There's not a there's not a uh, there's not a sense from from me that that we're together right now.
At dagdag pa ni Coach Redick mga idol, dapat ang team nga daw ng Los Angeles Lakers, ang kanilang mga players ay may sense of ownership. Dapat umaako daw ng responsibilidad itong mga Lakers players dahil he cannot physically nga daw make them read the defense at sabihin ang mga coverage na ginagawa ng kanilang kalaban. Hindi niya naman daw sinisisi ito nga kanilang mga players, pero dapat daw ay meron silang sense of ownership. Dapat umaako sila ng responsibilidad pagdating nga sa depensa. Ngayon nga daw ang team ng Los Angeles Lakers, base nga daw sa nakikita ni Coach Redick ay wala nga daw silang togetherness. Everyone play on their own at ngayon daw ay they are trying to find it at bumalik nga daw sa kanilang dating ginagawa. Right now nga daw ang team ng Los Angeles Lakers pagdating sa opensa at depensa ay wala nga daw sila sa normal na level nila. They are negative at hindi nga daw nila mga idol ma-execute miski ang kanilang mga basic plays, kaya naman hirap na hirap sila sa umpisa pa lang ng laban. Sabi ni Coach Redick, he is embarrassed. Nahihiya nga daw siya dito sa team ng Lakers. Silang buong team daw ay actually nahihiya sa kanilang ginawang performance. And definitely mga idol, talaga nga namang nakakahiya ang ginawang performance ng team ng Los Angeles Lakers laban sa team ng Miami Heat, kung saan talaga nga namang sa umpisa pa lang ng laban ay nag-quit na nga sila sa paglalaro sa depensa. Anyways, ano bang masasabi nyo dito mga idol? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.